Yan. Welcome back sa ating YouTube channel. After live, dito naman kami sa park. Maglakad-lakad kami ni Mama Helen. No? Pag matagal na nakaupo, yung walang tayuan nanonood sa TV, wala na. Talagang nasakit na yung tuhod. Kaya ito, lakad-lakad kami rito sa park. Malapit lang to sa amin.
Wala kaming holiday.
Ayan. Tingnan nyo. Ayan, oh, di ba? Meron ditong mga rides para sa mga bata. Ang luwang dito ng park. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayun, oh. Ikot. Ayan guys, nakakalibang dito. Nakakalibang. Ang mga bata rito tuwang-tuwa.
I said your youngest one.
Ayan, tingnan niyo sa likod ko. Saan? Ano yun doon? Medyo mahangin. Tingnan luwang dito ng park dito. At alam nyo, pagka nag-snow rito, ang ganda nito, talagang ito eh namumuti. Pag ito eh nag-snow, yan, ang sarap dito maglaro. Kasi talagang yan, puting-puti lahat yan, makikita nyo. Tapos ano, oh, maglalaro kayo ng snow, bubuuin nyo, tapos batuhan kayo. <laughs> Nag-i-snow rito pagka month of, yung talagang malamig, February, March, yan. Mga katapusan ng February. Sobrang lamig yan. Yun, minsan nag-i-snow ng makapal. Nito kasi nakaraan, konti lang yung snow, tapos may kasabay pang ulan. Pag may kasabay na ulan, wala na, tunaw na ang snow. Ganda rito ng mga, ano, ang lalaki ng puno rito sa park. Ayan, sarap. Diba? Ayan. Ano. Parang inaantok-antok ako ah. Ayan, nag-upo-upo lang dito. Ayan. Aray ko. Dito kasi sa UK, talagang ikaw, ano yon? 5 araw lang talaga ang trabaho mo rito sa loob ng isang linggo. Ano? Kukunin mo yung halimbawa 40 hours. Yung 40 hours kukunin mo yung sa loob ng isang linggo.
Kaya dito talaga yung mga tao may time na yan, paupo-upo kasi nga lang 5 beses sila nagtatrabaho sa isang linggo, 2 araw yung pahinga.
Kikita mo yung daan.
Ano po?
Ayun na.
Ayan, kita na naman natin dito eh. Ayan oh, dito.
Ganda.
Ayan. Ito, aray ko. Saka dito, ayan, tingnan nyo, puro basurahan. Hindi talaga magkakalat ang mga tao. Dahil maya-maya, doon sa banda roon, may basurahan din. Diba? Tingnan nyo rito, oh. Ayan, oh, relax, relax lang sila rito, nakaupo. Kaysa nasa loob ng bahay, dito kayo sa labas. Ano? Dito kayo nagpapahangin kaysa sa loob ng bahay.
Dapat sinagot natin.
Ayan. Kaya eto, after ng aming live, dito kami sa park. Ang dog, oh. <laughs> Hila-hila niya yung ano, yung baby niya, hila-hila niya. Ah, so cute. Ang daming puno rito, oh. Ayan, oh. Diba? Oh. Ang lilim. Sarap-sarap talaga rito magtambay. Diba? Ayan. Ang daming puno. Ang ganda. Green na green siya. Oh. Buti na lang. Oh, delikadong mapuntahan to ng mga mag-uuling. <laughs> Yari ito, mauuling to. Pagka ganito karami ang punong tabi-tabi. <laughs> Ay, liblib dito. Yan, liblib na rito, oh. Ah. Halaka, mami. Meron diyang leon. May tiger. Halaka. Oh. Ah. Ah. Ayan na. Oh, nakakatakot dito. Ano? Ha? Ayan. Pero ang linis. Ah. Pag sa atin pagkagantong gubat, ang ano na, ang sukal na, ano. Puro damo na talaga. Pero dito,
Nakita mo may pinatay na.
dito ang lilinis, oh. Ayan, daan na daan. Ito, nililinis to. Meron ito, masukal to. Pero, malinis naman dito sa kalsada.
Yan. Ano yun? Sa puno nakakabit. Ano yan?
Ilaw.
Ilaw ba yan?
Mm. Daanan ko.
Uy, sarap panggatong. Naalala ko tuloy talaga sa probinsya namin noon. Oh. Ang daming panggatong dito. Oo, di ba? Ano naman?
It's natural fences where is for conservation.
Ayan. Ayan po. Oh. Oh. May harang, may alambra. Ibig sabihin, bawal ka diyang pumasok sa loob dyan. Ayan. Alam nyo, kahit gubat na, kung ano na, damuhan. Ayan, may basurahan pa rin, oh. Oh, di ba?
Pupo.
Ha?
Pupo ng aso.
Basurahin. Wow.
Pupo nga ng aso.
Ang laki, oh. Alam nyo kasi dito, ayan, tulad ng aso. Pag nagpupo, kailangan na damputin. Kaya may dala silang plastic kasi bawal yang naiiwanan mo. Pag iniwanan mo yan, mai-report ka, huli ka. Magpa-fine ka. Parang ang fine yan, 500 pounds, sa 35,000, mahigit 37,000. Ano? 500 pounds, ano? Pag hindi mo na-fine ka dyan, ano? Hindi mo pinulot yung pupo ng aso, ano?
Mm.
Pero mo 500 pounds, ano? Nasa 37 plus yun, 37K, tapos oh, 37,000 pesos.
Dito na tayo.
Yan po, lakad-lakad kami. Wala, malayo-layo na yung aming naikutan. Ang babait dito.
Alala ko si Chelsea nung maliit pa eh.
Daming puno, lalaki ng puno dito. Oh. Yan, oh. Malaki nito. Anong pangalan ng punong yan?
Akasya. Mm.
Anong akasya? Hindi ba ito yung ano? Ayan, oh.
Nara.
Ayan ang bungang yan. Ano yung bungang yan? Ito, ito.
Rambutan.
Parang rambutan. Ah, ayan ang bungang yan. Anong klaseng bunga yan? Ayan. Yung mga kalinga, mga Joynatics, parang napakasimple lang ng buhay dito. Ganito, yung may time ka makapag-relax. Oo, binibigyan talaga ng panahon ng gobyerno rito na ang tao eh may oras na makapag-relax, hindi puro trabaho. Ano po? Kasi lahat ng nagtatrabaho rito at ano, lahat ay merong bakasyon sa loob ng isang taon, may bakasyon yan. Ano po, ako ang bakasyon ko nasa 32 days po ako. Ngayon dahil matagal na ako sa company ko, 32 days a year po ang bakasyon ko. Kaya pag umuwi ako, hinahati ko minsan yung 15 days, ano po.
Hinahati ko yan, 15 days. Tapos susunod minsan yung 10 days para may natitira pa rin po ako na araw pag ako'y andito. Kung minsan kasi nag-annual leave ako isang araw, dalawang araw. Tapos yung mga bank holiday, ano, kumbaga sa atin po yung holiday, wala rin po yung mga pasok. Ano po. Kaya ang ganda po rito. Ayun. At pagka ikaw eh nagkasakit sa trabaho mo, tatawag ka off sick kung talaga may sakit ka. Ano, bayad yun kahit 3 days ka hindi ka pumapasok, basta may sakit ka, bayad po yun. At kung halimbawa isang linggo, ganon, padoktor ka, nasakit, may sakit ka nararamdaman, ano, padoktor ka, hingi ka ng medical certificate, at tatanungin ka ng doktor kung ilang araw ang gusto mo. <laughs> So halimbawa, hingi ka ng 5 days or 10 days, yan. Pero babayaran pa rin po yun ng company nyo. Ganon dito. Ganon po dito sa UK, ano. Hindi tulad sa atin, pag hindi, pakalimitan sa atin, pag hindi ka nagtrabaho, ay walang sweldo. Di po ba? No work, no pay. Pagka yung halimbawa galing sa taglamig at biglang uminit, ay dyan, ang daming mga ano dyan, Barbie. <laughs> Nakadapa, nagpapainit sila, nagbibilad sila sa araw. Gusto nila namumula ang kanilang mga balat. Diyan. Tingnan nyo ang klase rito ng mga halaman. Halaman ba yan? Damo. Ah, halaman.
Ang dami.
Ito.
Halaman.
Ito, anong klaseng halaman to? Ayan o.
Ano to? Ano?
Ito.
Para siyang ano?
Ito parang ano sa atin, pandan.
Parang galabo.
Oo nga, ere naman parang pandan.
Pandan siguro yan.
Ere naman parang pechay. <laughs> Parang pechay ba? Ayan. Tapos, ito may kugon. Kugon ba ito? Salay. Ito, hindi naman kugon to. Kugon nga. Anong tawag dyan? Sa amin kugon to. Ano? Oh, buhay din pala rito. Ayan, ang ganda nito. Oh. Ayan.
Parang ano, pandan.
Parang ang pandan eh.
Canada.
Tingnan yung mga bicycle dito. Ayan. Kailangan nakapadlock yan kasi ninanakaw. Meron talagang mga magnanakaw din dito, ano? Ayan, mga bicycle. Oh. Kasi pag hindi mo ginanyan, nanakawin yan. Kahit saan talaga, kahit saan bansa may mga magnanakaw. Ay, hindi pala. Sa Dubai, walang magnanakaw. Ano? Putol kamay, Singapore. Wala. Ayan.
Ito, kahit nga raw sa Saudi, may napapanood ako. Amin. Ayan. Oh.